Muling nasaksihan ng publiko ang kakulangan ng integridad sa loob ng ating Kongreso. Kamakailan, limang kongresista, kabilang si Batangas Representative Leandro Legarda Leviste, ang tumindig laban sa 60 suspensyon ang tumindig laban sa 60 araw na suspensyon kay Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Ayon kay Leviste, mali ang unahin ang pagpapataw ng parusa kay Barzaga habang hindi man lang iniimbestigahan ang ilang kasamahan nilang kongresista na iniuugnay sa umano'y malawakang pandaraya at pagnanakaw sa bilyo-bilyong piso sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Nakakabahala at nakakahiya ang sitwasyong ito. Para kay Leviste, tila normal na lamang sa Kamara ang pagkakaroon ng kasamaan na sangkot sa malalaking kontrobersiya sa mga proyekto ng gobyerno. Kapansin-pansin din na minadali ang pagpapasya sa suspensyon kay Barzaga ilang oras lamang matapos matanggap ang ulat mula sa House Committee on Ethics and Privileges. Ang ganitong pagmamadali ay nagdudulot ng tanong sa publiko kung talagang patas at makatarungan ang proseso sa Kongreso. Ang issue hindi lamang simpleng alitan sa pagitan ng mga kongresista. Ito ay usapin ng integridad, transparency at pananagutan sa gobyerno. Kung ang Kongreso mismo ay tila hindi seryoso sa pagsisiyasat ng mga alegasyon laban sa mga miyembro nito, paano natin maaasahan ang patas na pamamahala sa buong bansa? Dapat maging malinaw sa lahat. Ang tunay na tungkulin ng mga mambabatas ay protektahan ang interes ng publiko, hindi ang sariling interes o ang interes ng iilang kasamahan. Hangga't patuloy na pinapabayaan ang mahalagang usapin at pinapaboran ang kapwa miyembro, nawawala ang tiwala ng mamamayan sa pinakamataas na level ng lehislatura. Ang tanong ngayon, hanggang kailan titiyakin ng Kongreso ang sarili nitong imahen kaysa sa integridad at pananagutan sa taong bayan? Hanggang kailan kikilos sila para sa hustisya kung hindi mismo sa kanilang mga hanay ito sinisimulan? Yan ang ating Bombo News Analysis. Ako si Bombo Kervin Gamad, Basta Radyo. Bombo!